Welcome to R N D Y Vlog. Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.
Ang Offshore Patrol Vessel O P V na inorder ng Pilipinas mula sa South Korea ay ang H D P dalawang libo dalawang daan, isang O P V class na barko na dinisenyo ng Hyundai Heavy Industries, H H I. Ang proyektong ito ay bahagi ng pagpapalakas ng Philippine Navy alinsunod sa Modernization Program ng Armed Forces of the Philippines. Mga detalye ng O P V, tagapagbuo, Hyundai Heavy Industries, H H I. Displacement, tinatayang dalawang libo't apat na tonelada, haba, mga siyamnapu't apat na metro, bilis, hanggang dalawamput dalawang knots, range hanggang limang libo limang daang milya ng dagat. Mga kakayahan, equipped para sa surveillance, search and rescue, humanitarian assistance at maritime law enforcement. May espasyo para magdala ng helicopter at unmanned aerial vehicles, U A Vs. May advanced sensors, weapon systems at command and control facilities. Bilang at petsa ng paghahatid, ang kontrata ay para sa anim na O P Vs na pinirmahan noong dalawang libo dalawamput dalawa. Inaasahan na ang unang O P V ay maihahatid sa Philippine Navy sa loob ng ilang taon matapos ang pagsisimula ng konstruksyon. Ang proyektong ito ay bahagi pa ng tatlumpung bilyong kontrata sa H H I na nilagdaan ng D N D at South Korea na pinangungunahan ni Secretary Lorenzana. Ang mga O P V na ito ay mahalagang bahagi ng plano ng Pilipinas na protektahan ang maritime territory nito, lalo na sa West Philippine Sea. Ano-ano ang maaring armamento nito na ilagay ng Hyundai Heavy Industries? Ang mga offshore patrol vessels, O P V, tulad ng H D P dalawang libo dalawang daan, ay dinisenyo upang maging versatile at kayang i-configure ayon sa mga pangangailangan ng kliyente. Bagamat hindi pa tiyak ang eksaktong armamento na ilalagay sa mga O P V ng Pilipinas, maaaring maglagay ang Hyundai Heavy Industries, H H I, ng mga sumusunod na armamento batay sa karaniwang nilalagay sa mga barko ng ganitong klase. Primary weapons, naval gun tulad ng pitumpu't anim na milimetro Oto Melara Super Rapid Gun, ito ay main gun na may mataas na rate of fire para sa surface targets at air defense. Meron din itong tatlumpung milimetro automatic cannon bilang secondary weapon para sa malapitang depensa laban sa mga small craft, surface-to-air missiles, S A M, short-range missiles tulad ng M B D A Mistral para sa air defense laban sa helicopters o drones, surface-to-surface missiles, S S M, light missiles tulad ng Sea-Star S L M para sa anti-ship capability, secondary weapons tulad ng Remote Controlled Weapon Systems R C W S gaya ng labindalawang punto pitong milimetro o dalawampu milimetro R C W S para sa malapitang depensa at small craft interdiction heavy machine guns na maaaring manu-manong gamitin, missile and torpedo systems, optional anti-submarine weapons, lightweight torpedoes tulad ng Blue Shark kung isasama ang anti-submarine warfare A S W capability, Defense Systems Close-In Weapon System C I W S tulad ng Phalanx o C RAM para sa proteksyon laban sa incoming missiles, decoy launchers chaff and flare systems para sa missile countermeasures. Mayroon din itong aviation support gaya ng helicopter and U A V. Ito ay may kapasidad na magdala ng isang maritime helicopter tulad ng A W one five nine Wildcat para sa A S W, S A R at surveillance. Espasyo para sa unmanned aerial vehicles, U A Vs, para sa reconnaissance at monitoring, sensors and fire control systems, advanced radar systems para sa air and surface surveillance, Combat Management System C M S para sa integrasyon ng sensors at armaments. Ang eksaktong armamento ay depende sa pondo, operational requirements ng Philippine Navy at final configuration mula sa Hyundai Heavy Industries. Ang mga O P V ay madalas na modular kaya maaaring magdagdag o magpalit ng armamento depende sa hinaharap na pangangailangan. Mayroon na bang nagawa na sa anim na order nito? Ang anim na offshore patrol vessels, O P Vs, na in-order ng Pilipinas mula sa Hyundai Heavy Industries, H H I, ay kasalukuyang nasa maagang yugto ng konstruksyon. Ang kontrata para sa mga barkong ito na tinatawag na H D P dalawang libo dalawang daan plus O P V ay nilagdaan noong Hunyo dalawang libo dalawampu't dalawa. Ayon sa ulat, ang unang unit ay inaasahang maihatid sa dalawang libo dalawampu't lima at ang natitirang lima ay susunod sa anim na buwang agwat hanggang dalawang libo dalawampu't walo.
K S, when are you expecting to deliver the first O P V to the Philippines?
Delivery for the first O P V is going to be twenty twenty-five.
Wala pang naiulat na ganap na natapos na barko, ngunit ang H H E ay aktibong nagsasagawa ng mga hakbang para matiyak ang kalidad at pagsunod sa mga kinakailangan ng Philippine Navy. Ang mga barkong ito ay layong pahusayin ang maritime patrol capabilities ng bansa at may kasamang mga component ng technology transfer tulad ng engineering, operator training at technical na dokumentasyon para sa mga tauhan ng Philippine Navy. May pangalan na ba sa unang unit na maihatid ngayong dalawang libo dalawampu't lima? Sa ngayon, wala pang opisyal na pangalan na naipahayag para sa unang Offshore Patrol Vessel O P V na ihahatid ng Hyundai Heavy Industries H H I sa Pilipinas.
Gayunpaman, inaasahan na ang unang unit ng anim na O P Vs ay magsisilbing bahagi ng pagpapahusay sa kakayahan ng Philippine Navy para sa Maritime Patrol. Ang proyekto ay bahagi ng Second Horizon ng Revised A F P Modernization Program at sinusuportahan ng teknolohiya mula sa South Korea kasama ang pagsasanay at mga manual para sa mga tauhan ng Navy. At yan ang update tungkol sa anim na O P V na in-order ng Pilipinas, South Korea. Ang proyektong ito bahagi ng unti-unting pagpapalakas ng ating hukbong dagat sa mga darating pang mga panahon. Bago tayo magtapos ay shout out po muna sa ating mga top commenters at new subscribers. Shout out kina Lopi Lapada, Antonio Pauyon, isa sa mga solid idols natin, Freddy Atuli mang may request ng videong ito na isa din sa ating mga taga-suporta, D J Alimark, Mario Vicente, June Suwaib, isang solid idols, Jill De Leon, Joel Bia, Pablo Escobar Wamos, Jerry Castillo at Abondio. Maraming salamat po mga idols sa inyong patuloy na panunood at suporta. Kita-kita tayo sa mga susunod na videos.
Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.